Hello? May rescuer na ba dito? Tulong!
Ina! Ah! Ah! Ah!
Iwan!
Ah! Ah! Ah!
Iwan! Iwan! Kailangan matanggal niya. Kailangan madala sa ospital.
Ina! Kaya ko pa tiisin basta makalabas na tayo dito.
Euan, sorry. Sorry. Sorry nangyari dahil sa akin.
No, no, no. Hindi mo to kasalanan, Ina. Mas ayaw kong mangyari na ikaw masaktan. It's okay.
Ayoko din naman may masamang mangyari sa'yo. At hindi naman po pwedeng ako laging inuuna at pinoprotektahan mo, Euan.
You've done so much for me, Ina. Before, napaka-selfish ko. Pero you transformed me into this person na kaya pala magbigay at magmahal. And if I have to spend the rest of my life just to save you, gagawin ko yun, Ina.
Sa totoo lang, nawawala na ako ng pag-asa pero nakita ko kung paano mo ako nilalaban kaya yun din ang gagawin ko para sa'yo.
Lola? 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 Lola, alis na tayo! Tito Charlie? Anong ginagawa mo? Plano bang ihulog si Lola?
Soy, oy! Wala akong gagawin. Saka isa pa, hindi ko na siya kailangan utusan. Hindi ba po, Mama? Lahat ng sasabihin ko sa inyo, gagawin mo, hindi ba?
Oo, Rodante. Sasama ako sa'yo.
Lola, Lola, please huwag kang makinig sa kanya. Lola, Lola, huwag.
Ah!
Inna, ang wino-worry ko kasi hindi ko alam kung kailan tayo ma-rescue. Magiging pabigat lang ako sa'yo.
Hindi, Euan, hindi. Hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan.
Please listen to me, Inna. Alam kong pinag-usapan natin na magkasama tayo. Na lalabas tayo magkasama dito. But it's too dangerous here, Inna. What if mag-collapse ulit itong building? Hindi na kita mapoprotektahan.
Hindi, Euan. Kaya ko maging matatag para sa ating dalawa. Hindi kita iiwan, okay?
Tagal ko nang gustong sabihin to sa'yo. Mahal kita. Mahal na mahal kita, Inna.
At sa tingin mo ba, magiging masaya ako pag iniwan kita dito? Tingin mo ba magiging okay ako pag napahamak ka? Gusto ko makaligtas dito hindi dahil lang din kay Lola, kay Daddy, kay Nono. Kundi dahil din sa'yo. Dahil mahal na mahal din kita.